May pinagkakaguluhan na naman po ang ating pack members. Ano na naman kaya itong kanilang lalafangin for today? Grabe naman today, naglock nga itong si Mishka at si Athena, charot. Grabe nga ang pagkainit ni Athena kasi talagang nang uukit-ukit siya at nang bababa-baba. Kaya naman laging nasa taas itong si Malia, Snowy at Cyber. Ayaw nga nila na madamay sila sa mga kalokohan ni Athena for today. At ayan, umakyat na nga rin si Athena sa kanyang akyatan. Habang nagkakaguluhan sila, meron naman dito naghihimay ng mais. Ito nga po pala ay boiled na mais, walang any preservatives na kasama, even salt, wala po. At ibibigay natin ito sa ating pack members. Syempre, meron po tayong dalawang tagahimay at isang taga-video na tagalafang din. Kaloka nga kasi talagang mainggit na inggit dito sa gilid. At ayan nga, mas ininggit pa siya ng kanyang kuya. Inaasar-asar nga siya at ayan, maya-maya pa naging dalawa na nga silang nakaakyat dyan sa gate na yan. At dahil nga excited na rin sila nung makatapos ay pinatingin agad yan sa kanila ah, para naman matakam sila. Yun nga lang, sa sobrang excited nila, ayan be, nabuksan nila yung gate. Buti na nga lang po at nagtakbo agad ang Kuya Sermier nila para sarhan. Di kasi sila pwedeng makalusot dito dahil ng mga pusa. Pero ayan nga po, excited na excited na silang lafangin yan. Pero sabi nga ni Mama, sa loob na daw sila pakakainin kasi baka pag nalaglag kuhanin pa nila ay ang dumi-dumi ng sahig. At ayan nga po, pagkatapos nilang tingnan-tingnan at amoy-amoyin ang sarap ng corn, ibinigay na yan kay Kuya Sermier nila. Ipinaabot nga po yan at ipinadala dun sa kabila kasi nga dun sila lalafang later. Pagpasok pa naman po nila. At yan nga po, talagang sunod na sunod po sila at excited. Kaya naman talagang pinapasok na agad. Pagpasok nga nila talagang hinahanap agad nila kasi alam nilang may lalafangin sila. Akyatan pa nga dito sa lamesa kasi alam nilang nandito yung amoy. Kaya naman pinagmadali ko na si mama kasi baka mahagi pa nila. Ayan, kinuha na nga agad ni mama yung corn. Binigyan ko siya ng kutsara. Nung una nga, tinry lang muna daw niya, ibudbud niya sa sahig kaso parang manok naman yung pinakakain. Kaya ayan, kinutsara na lang ni mama. Magaling naman sa kutsara tong mga to. Opo, sanay po sila na sinusubuan gamit ang kutsara. And wag rin po kayo mag-alala kasi nagtanong naman po kay Maring Google kung safe nga ba ang corn sa dogs. And yes na yes for you nga po ang sabi ni Maring Google, basta make sure na in moderation ang pagpapakain nyo sa kanila. Sabi nga ni Maring Google, napakadami nga daw pong vitamins and mineral content ni corn. In fact, maaari mo nga daw pong makita si corn sa mga ingredients ng ilang mga dog foods. At hindi nga lang daw po siya filler sa mga dog foods kasi nga po marami siyang nutritional benefits. Si corn nga daw po ay good source of protein, carbohydrates at antioxidants. Pero guys ha, make sure na moderate lang ang pagbibigay and huwag niyo pong papakain sa kanila yung pinakaloob ng corn. Katulad nga po na nakita nyo na ginawa namin, talagang hinimay-himay pa nga po namin yung corn na yan. Kasi nga po si cob or yung pinakaloob ng corn ay talagang hindi nadadigest ng tiyan ng ating mga fur babies. Kaya nga po si corn ay best to serve to them ng talagang hinimay na. Anyways, ay natapos na nga po maglafang ang ating pack members sa talagang walang tira ni isang piraso sa sahig. Yung tira naman po ni mother sa kanyang bowl, talagang nilafang-lafang din nila at talagang inubos at sinaid. Dalawa yata o tatlong pirasong corn lang naman po yun at hati-hati na nga po silang lahat doon. Kasi sabi ko nga po sa inyo, moderate lang yung pagbibigay para hindi naman po ma-upset yung stomach. Apaka very good nga nito si Malia, alpha vibes talaga, nag-aantay lang siya ng turn niya kung may matitira ba sa kanya o wala. Maya-maya pa ay pinapasok na nga Po sila kasi naubos na rin naman nila kaya wala na silang gagawin dito sa labas. Pinaghimay naman ng bago ni Mama itong mga meals natin kasi nga di sila nakatikim agad. At wag ka, ang napakapihikan nating Hercules talagang kinain yung corn. Ang iba nga nating pack members talagang tingin-tingin pa at gusto pa ng ating mga female pero syempre yung mga male na babies muna. At grabe nga itong mga babies natin lumafang, talagang hindi maintindihan ni Mama kung paano niya bibigyan. Kung susubuan ba or sa sahig na lang ilalagay kasi medyo binabagsak-bagsak din nga nila. Ito nga pong ating Rex at Rocky, may pagtalon-talon pa, ka-excited ah, na talagang pagkakuha parang di nang inunguya. Talagang ang bet na bet nila yung mga fruits and veggies na treats.
Okay na okay din naman kasi healthy healthy for them.
Itong ating Kuya Kelvin, in fairness, talagang kinain din ha. Pihikan din yan sa mga fruits and veggies.
Sabi
Sabi ko nga, ito si Leon mukhang kakain rin kasi excited na excited siya nung namimigay sa iba. Yun nga lang ang ginawa niya, pagkabigay sa kanya talagang nalaglag lang sa ilalim. Ay, ito talaga yung himalabe, si Juno at si Dos, talagang kinain nila yung corn.
Alam
Alam nyo naman kasi na silang dalawa yung talagang ayaw sa mga fruits and veggies, pero bet na bet nila tong corn. Crunchy at masarap daw naman kasi talaga to. Pinabigyan ko pa nga ulit itong si Leon kasi yung kanya nahulog sa sahig. Sabi ko konti lang muna ibigay para hindi na niya ibaba at mga tana niya, kaso wala talaga, nilalaglag niya be. Yung tira nga ibinigay na lang kay Hercules kasi siya naman yung malaki, tsaka kukunti na rin yung tira. Fairness, kumakain rin kasi talaga siya kaya naman natuwa kami bigyan siya ngayon. Yun na nga po ang healthy treat of the day ng ating pack members. Happy happy sila at happy happy rin naman ang kani-kanila mga tummy.